Babalik. Babalik nga. <clears throat> Lo. Lo bro. Babalik nga bro. La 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 la. Nasa bato pa siya bro. Huminto.
Anong patungo diri? Imo mo ngari.
Uy. Uh, so ngayon po, uh, patungo po kami ngayon sa bundok. So <coughs> napahinto kami dahil may narinig po kaming uh, motorsiklo, no? Kaya dito lang po kami hinto at dito lang kami magsimula.
In-explore namin na
So yun po mga kadol is uh, yung pong yung dati po naming explore ay continue pa rin, no?
pero
No? Uh, kahit hindi tayo masyado maka-upload mga kadol dahil uh, doon sa tinatrabuhan ko ay medyo mahina po yung signal po doon, no? So ngayon uh, patungo po tayo. So yun, uh, sana abangan po yung mga bawat video po natin. So kasama ko pa rin si Bro Dokyo. <coughs> Oh my God. <coughs> So yan. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga kadol na sa pagsuporta. <coughs> Medyo makatip yung tunan ko.
kasi kanina habang ting dahil
So yan po si Bro Dokyo, no?
bro, mabuti naka-uwi ka bro. Ano bang nangyari doon bro?
Uwi ako bro dahil uwi po kami dahil ayan, no? Uh, wala po tayong duty.
Wala ba kayong trabaho doon?
Mm, wala kaming pasok doon kasi medyo napakaw.
Ano bang nangyari doon bro? Anong, anong napakaw bro?
Yung ano ba, yung trabaho na binilin sa ano namin sa Minero ay hindi po ginatrabaho. Kaya yun, wala po kaming walang trabaho.
Yung minero hindi nagtrabaho.
Wala, wala.
Kaya kay, kayo din hindi din kayo makapagtrabaho.
Oh, oh hindi po kami makapagtrabaho. Kaya uwi kami kasi kung ano lang, kung, kung may inadlawan po kami, oh, hindi kami uwi.
Ano pala, yung pakyaw pala yung trabaho doon.
Mm, pakyaw man naman trabaho, contract-contract man.
Pakyaw pala yung trabaho ni MANGKITING.
Mm.
So hindi sila siguro magkakasahod lang kayo kapag meron kayong trabaho.
Oh, may trabaho. Mm.
Pero kapag wala, wala, wala din talaga.
Ah, wala. Mm. Utang uh, mayroon doon.
Utang.
<laughs>
Walang income pero may utang kasi kung kaka, uh, kakain.
May utang.
So, hindi pwedeng hindi kumain.
Oh. So, yun. Dito, dito lang natin iiwan ang motor natin.
Ano ngayon bro? Ah, uh, so ano, kami namin mamaya kasi kami na rin bro, abangan namin
Oh. <clears throat> Mm. Kasi may oh.
uh, uh, magpapatuloy kami uh, sa
Doon sa unahan mga kadol may motor umandar. Kaya abangan pa namin ni Bro Dokyo dito. Ano bro? Nandar bro no? Ang motor? Motor no? Motor ha?
Tago-tago tayo. Ang hindi na tago. Dito lang tayo. So, dumaan na talaga yung motor. So, dito lang po tayo mag-aabang. Dito tayo mag-aabang.
Bro, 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 bro.
Wala.
Bro, ayan bro.
Wala, patungo na dito mga kaidol.
Ayan na.
Wala. Wala, wala, wala.
Ayan na.
Sa bato pa siya bro.
Anong patungo diri? Imo mo ngari.
Bakit wala bro? Di ba nandinig mo na sa bato? Wala, parang bumalik bro. Parang bumalik bro ah.
Ayan, bro, parang babalik bro.
Wala. Babalik. Babalik nga. <clears throat> Wala.
Ayan.
Wala bro. Babalik nga bro.
Uy, uy.
Wala, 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 wala. Wala, sa bato pa siya bro. Huminto. Uy.
Uy, ha? Uy.
Wala.
La. Bro. La, la.
Ano yung sinasabi niya bro?
Ano tayo bro?
Ha?
Tumabi daw tayo kasi dadaan yung kanilang hari. Anong hari?
Bro, wala akong nakita bro. Pero di...
Bisaya eh kasi yung sinabi niya bro. Wagi daw ng hari bro.
Oh, nadinig ko bro. Problema bro.
Ha?
Bakit hindi natin siya nakita? At may boses.
Ha? Uy, uy.
Tumabi daw tayo.
Uy.
My God. Ano ba to?
Uy.
Lah. My goodness.
La. Bro. Hindi lang natin na narinig yung dumadaan yung motor bro. Ah, ngayon, na, narinig natin na nagsasalita na.
May boses pa rin. Oo nga eh. Yung sarbato bro, yung sarbato.
Oo, nag, ano pa, nag, nag may serbato pa, may pipip, nag, ano pa yung motor.
Sir... Hmm? Anong, anong Tagalog sa sarbato bro?
Ah, ano ba Tagalog ng serbato bro? Ano ang tawag? Ang horn, horn kasi yan sa ano bro.
Lah, bakit kaya no? Ba't?
Ano yung sinasabi niyang hari? Sino, anong hari? Sino bang hari?
May hari. Iwan ko eh. Wala ko, baka ang sunod-sunod daan dito, baka barko na naman.
Naku, ewan ko bro.
Pero hindi naman to ilog, daan na naman to ng mga motor.
My goodness.
Nagloko pa yung flashlight ko bro.
Tapos bigla lang nawala bro, no?
Nagloko yung flashlight ko bro.
<clears throat>
Ito na, na ano lang, ano na yun ah.
Pag may kapangyarihan yung tao na yun. At saka yung motor. So yan mga ka-idol, no? So nadinig naman ninyo, nagsarbato din at may boses tayo nadinig. Tapos bumalik bigla. At doon, bumalik doon sa ano, ano dato kami, magpa, huwag kaming magpagitna dahil dumaan pa yung kanilang hari.
Bro, ano kaya kung susundan natin o di, sino ba yung sinasabi niyang hari?
Oh bro.
Baka dadaan daw yung hari nila.
Kaya nga, kung susundan natin bro, okay naman, pero huwag tayo makikita kasi dito inabangan natin dito. Tapos huwag tayo nakikita. Pero susundan natin, tara.
Di ba, di kaya nanak, nanan, nananakit yung ano nila, hari? Baka may makasama yung mga mga uh, mga kawal o mga ano diyan.
O siyempre bro, hari, may kawal talaga yan.
No? Oo.
May kawal yan. Kaya hindi tayo magkumpiyansa bro.
Susundan natin.
Magkumpiyansa.
Okay.
Susundan natin.
Ano yung mga ka-explore na.
So yun mga ka-idol, susundan natin no, yung motor, no? At saka, at aabangan po natin kung sino yung hari.
Bro, ah, uh, hindi ako naniniwala bro na ah, lumayo yun, nakalayo yun kasi pag ah, pag karating nung tunog hanggang doon, oh, ah, bigla siyang nawala.
Mm, nga eh.
Oh, kasi kung kasi kung nagbiyahe yun ng malayo, maririnig natin yun paunti-unti na hihina yung tunog ng motor kasi palayo ng palayo.
Oh bro. Oo.
Pero pagkarating niya dyan, parang naputol yung andar ng makina.
<clears throat> Hmm.
Parang ganun ba? Baka
Tama bro, tama. Baka nandyan lang.
baka may ano dyan, lagusan o ano?
Kano?
No?
Tama bro. Baka may lagusan dito bro.
Susundan na lang natin.
So yun mga ka-idol, no? So abangan yung mga bawat upload po namin ni Bro Dokyo. Kahit hindi po kami palagi makaka-upload, yun, patuloy pa rin kami for vlog.
Sa likuran, manmanan mo sa likuran, no?
Oh, baka i ano yung motor natin kunin.
Di kaya masagasaan yung motor natin dyan bro pag may dumaan?
O, kapag yung hari ang dumaan, baka saan yan. Tara, tara bro. Hindi yan, hindi yan maano.
Ganyan siguro bro, no?
Hmm. <clears throat>
Masagasaan yung, yung mga sasakyan nilang hindi nakikita ba?
Hmm. Delikado pala to dito mga ka-idol. Sa, dito parang may, baka may lagusan dito. Wala naman.
Bro.
Bro.
Ano bro? Ano yan bro?
Ano yun?
Ano yun, bro?
Hala. Ano yan?
Ay, pusa.
Ano yan?
Huh? Pusa?
Ano, baka papusa-pusa lang yan bro. Baka nag-ano lang sa atin ba? Nagmamasid.
Baka ano yun? Baka pusa ba? Pusa yun?
Oo, pusa yun. <coughs>
Ano baka pusa lang yun, bro? Eh,
Uy! Hala! Ano yun?
wak, wak, lumipad, bro.
Kwak-kwak bro!
Putik din.
Hala.
Uy! Wak!
Okay.
Hello, bro. Wak, wak, wak.
Kwak-kwak siguro to bro.
Baka yun yung pusa, no?
Bigla namang nawala bro.
Hello, bro. Uy. Baka baka bigla kang sunggaban dyan.
Hala, wala talaga bro. Baka yun nga bro. Siguro bro, kato yung pusa. Papusa-pusa lang. At tumitingin sa atin. Tapos biglang nag...
Grabe. Wak, wak talaga, bro. Ang lakas ng ano, bro.
Yung pakpak.
Nang lumipad ba? Grabe.
Sa tingin mo bro, ano ito sa ito? May lagusan to dito?
Doon banda, bro. Doon banda.
Saan?
Doon.
<clears throat> Yan mga kadol, no? Sobrang creepy po talaga dito ang area na ito. Yung daanan. So, yung last upload po ni Bro Dukyo, may nakita po kaming ano, motor. At pilit namin kinausap dito. Nasaan na kayo wakwak na yun? Ya, ano to bro?
Ha?
May musok.
Ha?
La, musok bro.
Ano, usok? Uy.
Hmm? Yan na, maano sa spot bro. La, bumuo bro, bumuo.
Ha?
Yun, bumuo na bro.
Uy. Ano?
Bumuo yung ano usok ko.
Ang kapal ng usok, bro.
Hala. No.
Ano ba? Ha? Bakit ang kapal ng usok? Ayan, oh.
Oh my God.
Hindi lang ko sure kung, kung malinaw sa camera. Ayan, oh. Nakikita namin usok.
Musok pa. Kanya wala naman dito.
May usok talaga. Wala namang, wala namang sunog dito.
Ano kaya ito bro? Ano kaya mayroon, mayroon dito?
Siguro na.
Medyo maubo po tayo mga kadol. At parang may umuusok. Nakikita, nakikita mga kadol. Ito po yung nakita ko. At saka nakakilabot talaga, no? Yung una, yung motor na dumaan. At saka ano, nagsasalita pa. Uy! Yun!
Hindi yung motor bro.
Nako! Baka yung hari bro!
Uy, uy, tabi, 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 tabi. Uy, uy, yun oh.
La, la!
Uy, uy, wala, lakas.
Sabay usok pa ula!
Uy, uy,
La! Ano naman bro? La!
uy.
Oh my God!
Lala. Uy,
Sabay sab...
uy, uy, uy.
La! La! Dumaan!
Uy, tabi bro, tabi, tabi, bro. Uy, dumaan. Uy.
La!
Oo, bro.
Patungo sa baba. La!
Yung motor yung dumaan bro.
At biglang may umuusok oh.
Wala.
La! Ang kapal ng usok ni bro oh.
Mausok talaga yung paligid bro. Ano kapal.
My God! La, ang kapal!
Mausok.
La! La ka! Bro, baka masusunog tayo dito bro.
Ha?
Wala na masunog dito.
Uy, walang ano, walang sunog dito.
La, ang kapal mga kaidol oh. Diyos ko.
Uy.
Oh. La. Ang kapal ng mga unti-unti la, you know.
Uy.
Umusok talaga oh. Bro, baka bumalik bro.
Antayin natin bro, baka bumalik bro. Parang iba yung tunog ng motor bro. Hindi yung, hindi yun yung motor na unang dumaan kanina.
Hindi ba yun bro?
Ha? Hindi yun.
Hindi.
Ibang tunog.
<coughs>
Ibang tunog. Ibang tunog. Ibang tunog.
Yung mga kaidol, napaka-creepy talaga dito. At sumasabay pa yung usok. Uy.
Uy, lala, may isa bro. Uy. Uy, uy. Uy.
La.
Uy, uy. Uy. Bumalik yung isa.
Bumalik yung isa ah.
Saan yung dalawa? Bro. Di kaya ginalaw yung ano, motor natin doon bro?
Baka bro, baka punta natin bro.
Tingnan natin. May bumalik yung dalawa.
Uy.
Ha? Yun, yun. May apak ko. <coughs> Apak yan bro? Hindi.
Hindi.
Apak lang lagi ng motor no?
Hindi, may ano, may bakas talaga ng gulong, oh.
Hala.
Ayan, oh.
May bakas talaga.
Ito, bro.
Bro, bakit hindi niya
Makita ba? Sa, iwan ko makita sa camera mo, bro.
makita bro? Yun.
Oh, ayan, oh.
Ayo. Oh. Yun oh.
May dumaan talaga.
Tatlo, tatlong lig, ano, gulong.
Ha? Ayan, oh. Ayan, oh. Isa, dalawa. Ah, dito, may isa dito, oh. Tatlo. Tatlo.
Yan bro, nag, nag ano lang bro, kadikit lang bro, tulo.
Ayun, tatlo pala yung magkadikit, oh.
Oh, tatlo yan oh.
Tatlo.
Yan oh, tatlo.
Tapos may isa dito, bro.
No?
Yung dalawa, bro. Hindi bumalik.
Hindi kaya bro no na ano, yung paggawa itong daan ba?
Oh. Huh?
Yung itong paggawa ng daan, baka naano sila?
Mm-mm.
Baka ano kaya yung dahilan kung bakit sila lumalabas ngayon?
Di pa, di pa yung mga nakamotor, eh, napakalayo pa nun. Doon pa natin sa bundok yun na, pero dito na, umabot sila dito.
Oo.
Ano kayang, ano kayang ibig sabihin nun?
Sim, ano bro? Gabi na talaga ngayon. Ano sila? <coughs> Ah, hutoy ako bro. <coughs>
Bro, titignan natin yung motor natin, bro. Baka, kasi yung dalawa, bro, hindi pa nakabalik.
Tara. Baka yun ang, baka yun ang ginagamit ba?
Ginalaw yung motor natin, bro.
Nako.
Oo. Sa likuran, ha? Ayan,
Uy! My God! May wakwak na naman bro.
ang dami ba namang nagpaparamdam dito mga kanina, may wakwak pa, may aswang. Ito,
Kanina may ano, yung pusa at nag-anyong aswang.
uy. Ano, ano ito?
Tumitindig tuloy yung balahibo ko.
Hindi yung balahibo mo.
Hmm, pati sa baba.
Tingnan natin yung motor. Baka ginalaw na.
Grabe mga kadol, naka-creepy po talaga ang lugar na ito.
Nakakatakot, bro.
Takot.
Tindig talaga yung balahibo mo dito, bro.
Oo.
Grabe na to. Ito yung motor natin, bro.
Buti hindi ginagalaw yung motor namin. Hmm? <coughs> Nahote pa ako.
Wala namang nangyari, bro. Ayos lang naman yung motor natin.
Mm-hmm.
Yung sa'yo.
Ayos na yan bro.
Ayos lang.
Ayos lang, walang ano, walang nangyari. Motor pa rin.
Yan. Sobrang layo pa yung, yung puntahan nito.
Saan yung dalawa?
Baka may baka may gustong pupuntahan sila bro kaya hindi pa nakabalik.
Uy!
Uy!
Bro!
Ano yun?
Tabi bro, tabi bro! Uy!
Ha?
Uy! Bro! Ayun na! Ayun na! Yung dalawa! Wala ko. Ibig sabihin mo. Sundan natin.
Ha?
Paano kaya magmotor na lang tayo patungo, patungo doon?
Baka makapasok tayo sa ano bro. Baka, baka may lagusan dyan.
Para ma ano natin. Baka meron silang mga ano, ginagawa dyan.
Tara, tara. Patungo tayo. Ay, oh, sundan natin.
So yung mga ka-explore, magmumotor kami patungo doon.
So yung mga kadol, sundan po namin no? Patungo dun sa taas.